So yun guys, ito nga pala guys yung ano ko guys, yung hinalo kong bagong experiment na Bokashi. So yan, nilagay ko sa drum. Yan siya. So kita nyo guys, kulay ano, puti. So puro amag. Medyo na dry siya guys dahil sa amag. Dapat ganito guys yung itsura niya. Yan, mamoist. Pero dahil sa amag, yan ay naging ano, naging kulay. Ayan, dahil sa amag nag-dry siya at saka yan, puting-puti. Dapat siya guys ay ano, ganito yung kulay. Mamoist lang. Ngayong araw guys, ay ano, magsa-side dress ako ng talong na sobrang payat. Ayan, dahil naubusan kami ng organic fertilizer, yun nga, kaya nag ano ko nito guys, kaya nag ano ko nito, nag-experiment ng panibagong Bokashi. So ito siya ay try natin guys. Medyo pag ganito guys, medyo nabuo, kailangan natin ng durugin. Ayan guys. So yan guys, ayan, papakita ko sa inyo yung ilalim niya guys. Ito nga pala guys yung pinakailalim niya. So ayan, ang ganda. Grabe guys, oh. Ang ganda ng pinakailalim. Siya. Grabe. So ayan guys, naghalo nga pala ako dito guys ng pang ano ko, pang side dress. Ito siya guys, oh. Mix na siya ng ito guys, vermicast ito guys. Ayan, tapos i-mix ko ng ano, yung ginawa nating Bokashi. So dalawang balde guys ng ano natin Bokashi na bagong gawa at saka isang sako ng vermicast ang ilagay natin pang side dress. So ayan, yung vermicast na to guys, sobrang old na to, sobrang tanda na. Pang ano natin to, pang side dress. Ayan. Subukan natin to guys kung gaano talaga kaganda yung ating ano na to, pang side dress. At magta-try din ako guys ng ano, purong Bokashi lang at saka yung may halong ganito. Mix ng Bokashi at saka ng vermicast. Ipag-compare ko sila guys kung sino yung pinakamaganda. So yan guys, haluin natin to.
So yun guys, ayan. Ito guys, last na panghalo. Last na halo na guys. Ayan. Bali, pangatlong beses ko na ito hinalo. So at saka dinurog-durog ko guys yung mga buo-buo. Ito hindi pa tapos guys. Ito patapos na to. So yun guys, abangan ninyo yung ano, yung pagsa-side dress ko nito guys. At ipagkumpara natin guys yung mix ng Bokashi at ng vermicast at yung purong Bokashi lang guys. Ayan, maglalagay tayo ng ano, magsa-side dress tayo ng magkaiba. Try natin kung sinong pinakamaganda o pinakamalakas na fertilizer, yung mix ba or puro lang. So yun guys, hanggang dito lang muna. Ito nga yung finished product natin ng Bokashi. At yun nga, gumawa tayo ng pang side dress. Mix yun ng Bokashi at vermicast. So ito yun siya guys. Oh. Ito yung sa drum. Yan siya guys, yung pinakailalim, yung pinakaibabaw, medyo tumigas dahil sa amag. Yun. Guys, hanggang dito lang muna. See you next video.